Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling ito sa mga ilang mga subscribers natin. Narito po ang kanilang gustong itanong. Mahalaga ba ang sukat ni Manoy para sa mga kababaihan? So guys, alam nyo na yung Manoy, no? Hindi ko na masyadong banggitin yung ano. Yan po, karamihan na nagtatanong doon sa comment section. Pero bago ko tatalakayin, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po. So guys, sa video na ito, pag-uusapan natin ang isa sa pinaka-controversial na tanong ng mga kalalakihan. Sukat nga ba ang basihan ng kasiyahan ng kababaihan? O may mas mahalaga pa? So narito ang detalyadong paliwanag. Guys, marami ang naniniwala na ang sukat ni Manoy ay malaking bagay para sa mga kababaihan. Bakit? Dahil ito ang madalas na nakikita natin sa media, mga pelikula, palabas at iba pang mga pinapanood. Pero ito ba talaga ang katotohanan? Ngunit ayon sa mga eksperto, karamihan sa mga kababaihan ay mas nagbibigay halaga sa emosyonal na koneksyon, respeto o pagsuporta sa partner. Ayon sa mga pag-aaral, 85% ng kababaihan ang masasabing mas mahalaga ang intimacy at hindi ito nakadepende sa sukat ni Manoy. So ang ibig sabihin guys, gusto man ng naming mga kababaihan ang intimacy, no? Yung bakbakan. Ngunit hindi po nakadepende dito ang sukat ni Manoy. So, ano nga ba ang mas mahalaga sa mga kababaihan? So, narito ang mga hinahanap ng kababaihan para makontento sa isang relasyon. Number 1, pagpapakita ng pagmamalasakit. Tulad ng paggawa ng kape o pagyakap man lang ay nakakabawas ng stress sa iyong partner na babae. So, ang ibig sabihin, pagmamalasakit, isa po ito rin ang hinahanap ng isang babae. No? So, yan po yung number 1. At ang pangalawa naman, pagiging maalahanin. Ito naman ay Kasama na dito sa kama, no? Maalalahanin sa kama. So ano bang ibig sabihin? Mas mahalaga ang performance at foreplay at pag-aralan sa gusto ng partner at pagiging gentle kaysa sukat. So ang ibig sabihin, ito na po ang pinaka-importante, pagiging maalalahanin pagdating doon sa bakbakan. So mahalaga talaga ang performance, hindi po ang sukat. Kung magaling ang iyong performance, hindi na po hahanapin ng babae kung ano pa man yung nasa iyo, nasa iyong harapan, kundi kung paano mo paligayahin sa iyong performance. At pag-aralan din natin kung ano yung gusto ng ating partner at magiging gentle kapag nasa ano na, labanan na. So yan po ay isang sa pinakahinahanap ng mga kababaihan. Kasama na po ako doon. So wag po tayong mag-alala kung ano man yung sukat ng ating sandata, kundi ang magtuon tayo doon sa tinatawag na kung paano ang iyong performance, kung paano mo anuhin, halughugin lahat yung mga sensitibong bagay, no? Para naman yung babae, yung partner mo ay masiyahan talaga ng todo. So yan po yung number 2, pagiging maalalahanin. At ang number 3 naman, emotional na seguridad. Ano ba ito? Ang partner na mapagkatiwalaan at hindi basta nawawala sa oras ng problema. So ang ibig sabihin, yung emotional na seguridad. No, halimbawa may problema, hindi po natin tatakasan. At kapag hinarap po natin ito at pareho, pareho ninyong bigyan ng solusyon, ang babae ay talagang isa na po yan sa hinahanap sa kanyang partner. Wala na pong pakialam dito ang sukat ni Junjun. So yan po ang pinaka the best na paraan lamang na itong binanggit kong tatlo, no? Malasakit, maalalahanin at yung emotional na seguridad. Yan po ang hinahanap-hanap naming mga kababaihan dahil ano lang, hindi siguro nakahilera sa unahan ang sukat. Pag-uusapan ang sukat lang. So, sa madaling salita, ang tunay na kasiyahan ay hindi nasusukat sa pisikal na aspeto lamang, Ito ay tungkol kung paano mo ituturing ang iyong partner, ang pagiging supportive, thoughtful, at mapagmahal. So yan po ang pinaka dapat nating isipin. Huwag po tayong mag-alala kung ano, hindi po tayo, na hindi natin gusto yung laki ng ating sandata. Huwag po tayong mag-isip na baka aayawan ito ng isang babae. Huwag po tayong magpa-injection. Maglalabas ka ng pera ng ilang thousands, ilang libo. Nagpa-injection ka, lumubo si Manoy na infection. So, yun po ang isang, anong tawag dito, yung tinatawag na walang tiwala sa sarili. Ang pagtuunan po natin ay yung performance. Kahit ilang beses ko na rin po itong ginawan ng ano, ibang version nga lang, no? Performance talaga ang pinaka the best. Hindi po yung ano, kaya wag na po tayong magpapa-inject dyan, nagagasto ka. Tapos, pag gumasto ka, hindi naman maganda ang dating, gagasto ka na naman para paoperahan dahil na-infection. So, wag po nating isipin yon. Kahit kaunti, magiging ano na lang sa iyong kung paano mo paligayahin, pasiyahin ang iyong partner, yun ang pinaka the best. So guys, dyan at dito nagtatapos ang ating usapan. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ito sa iba. Tandaan, ang tunay na pagmamahalan ay hindi nasusukat, kundi nararamdaman. So yan po, no? Ulitin ko po, hindi nasusukat, kundi yung nararamdaman po ng babae kung ano, nasisiyahan ba siya o hindi. So yan po guys, sana nagustuhan nyo ang isang vlog ko na naman ngayong araw na ito, na galing ito sa ating mga minamahal na subscribers. Maraming salamat, hanggang sa muli ang inyong lingkod, si Ate Stella. Bye-bye!